Maraming motorista ngayon ang nag-aangad ng matibay na gulong para sa kanilang mga motor. At ang nais nilang makita ay yung tibay at kalidad. So good evening po sa lahat from Chris Custom Cycle Channel, aka Kabiker. At ito ang ibabahagi ko sa inyo. Isa sa mga gulong ngayon in the market na nagle-level up ang Pieco Cobra. Ito po yung uh, Pieco Cobra na sinasabi ko. At nakasilyado siya. So alam naman natin pag nakasealed na ganito, okay na okay siya. So, so nais kong i-share muna sa inyo yung kanyang mga features about uh, gulong na to. Kung ano nga ba yung ibubuga ng gulong na ito. Ang Pieco Cobra tire ay ito po ay Japan technology and then certified na rin siya ng I S O. At kung mapapansin nyo, meron siyang forty-five percent rubber talaga, no, kumpara sa ibang brand. At makikita natin na before the end of the video, ipapakita ko sa inyo yung quality. And then, so far sa mga viewers ko at especially sa mga kabiker ko na nanonood ngayon, nais ko munang ipakita sa inyo yung tire design. So, meron tayo apat na klase ng tire design na available sa Pieco Cobra. Meron tayong pang on-road type ng tire ng Pieco Cobra. Meron dyan yung K T N, meron dyan yung K S X, and then yung pinaka the best nilang design is yung D L P na Dunlop design. At meron din siyang pang S R type na pwedeng pwede sa mga scrambler, enduro type at saka trail bike. Ayan. So yan yung tire design ng ating Pieco Cobra. So meron siyang pang on-roads tsaka pang off-road. So next naman natin yung kanyang features, no? Features ng mismong gulong. So yan, uh, ito yung Pieco Cobra. Tin-, tinanggalan natin ng, ng plastic cover niya. So yan. So itong Pieco Cobra tire mga kabiker, ang inner texture po nito ay nagko-compose ng honeycomb and rib, non-slip. Hindi siya dumudulas yung interior niya sa loob. Na kadalasan nangyayari sa atin is kasi nag-move direction yung interior sa loob. Kaya siya kinumpose sa honeycomb para hindi siya nag-i-slip, no, yung dumudulas yung goma sa kanyang pagkakakapit dito sa loob nito. May inner liner texture yan. And then kung may i-compare natin to sa ibang brand, no, meron siyang six ply kumpara sa ibang brand na nagkakaroon lang ng four ply, I think, o three ply, no? So sumasabay siya sa mga kilalang gulong. Naka six ply na siya. Marami na ring review ng Pieco Cobra Tire na lumabas sa YouTube na nag-review nito. So on behalf of A G P Corporation, pinagkatiwalaan tayo na i-review itong Pieco Cobra Tire dahil itong gulong na to ay talaga naman nagle-level up in the market ngayon. Punta naman tayo sa kanyang quality at performance. Ngayon ipapakita ko naman sa inyo yung quality niya. So sa type ng ating channel, hindi naman tayo talaga nagra-rides. So more on tutorial, fixing, D I Y tayo. So ipapakita ko sa inyo na lang yung thickness. So magpro-provide ako ng ibang brand na gulong para maki-, para makita nyo yung hardness ng gulong na ito.
With a simple clip, and then yung thickness nitong gulong na to. So let's do this. So ito na nga yung mga gulong na pinrovide ng Pieco Cobra. Ayan. So meron tayong tatlo pa rito. Meron tayong isang Pieco Cobra dito. Ayan. And then meron tayong isang kilalang brand din. Bagong-bago. Ayan. Na ang gagawin natin dito ay i-compare natin yung quality nila. Titignan natin yung thickness. And then bago natin gawin yan mga kabiker, uh, meron din siyang inner tube ng Pieco Cobra. Ayan. Meron tayong inner tube ng Pieco Cobra na tinatawag na interior. So, unahin muna natin to na ipakita yung quality din niya. Dahil hindi lamang itong gulong ng Pieco Cobra ang siyang quality, maging itong interior niya. So, unahin muna natin to, ikakat muna natin and then ipapakita ko mismo sa inyo yung difference. So, meron tayong isang interior dito na with the sealed packages. So, for the respect of the product name, hindi na natin ipapakita yung brand niya, no? So, ikakat ko silang parehas, no? So, kuha tayo ng scissor. So, eto na yung scissor natin. Ikakat natin siya. So, buksan natin tong isang brand. Ayan. So, ayun. And then, itong Pieco Cobra three hundred by three hundred by eighteen. So, itong napili ko na ano, magkakaiba yan. So, ayan. Tignan nyo yung pagkaka-difference nila. Itong seventeen, yung kulay is parang makikita mo na kaagad. Tsura pa lang niya, no? Makikita mo na yung pagkaroon ng pagkakaiba nila. Ayan. Ito, yung Pieco Cobra, kung mapapansin nyo, uh, maitim na maitim yung kulay niya. So, ikat natin yan parehas. So, yan. Ganyan siya kakapal. Actually, makapal na rin siya, no? Ayan. And then, itong Pieco Cobra natin. Ayan. Yan dito na kaagad yung bulb niya, yung pito niya. So, ang kagandahan dito mga kabiker, ang advantage nito sa ibang brand, stainless. Diyan tayo, itong ibubuga ng Pieco Cobra. Ito, stainless siya kumpara dito, no? So, dito nagkakaroon ng corrosion na kalawang, no? Kaya pag kinalawang ito, sisirain niya na yung rear nyo, no? Ang advantage nitong Pieco Cobra, stainless yung pito niya, no? So, tignan natin yung kapal. Tignan nyo pa lang ang bigat na kumpara sa, sa ibang brand. So, ikat natin to.
Check natin yung difference ngayon. So yan ang kapal ng uh, brand, ibang brand tsaka Pieco Cobra. Kita nyo naman yung diferensya. Mas makapal yung Pieco Cobra. Itong ibang brand na to, ito yung sinabi sa akin na madalas gamitin ng mga tricycle driver. Na maganda daw to, hindi basta-basta nawawasak pag nabubutas. No? Karamihan kasi sa mga interior, pag nabutas na, nagpupunit na siya. Pero kung eto nga, nakita natin yung difference ng uh, Pieco Cobra. Makapal siya, no? So next natin, yung gulong. So ito yung Pieco Cobra. Unahin natin tong ibang brand. Respeto na rin sa ibang product, company. Hindi na natin ipapakita yung brand niya. So ikakat na natin siya.
A few moments later.
So, yung huling nating kinat, yung Pieco Cobra. Yan, kung mapapansin nyo, naka gloves na ako. Ito yung Pieco Cobra. Kinat na natin para sa inyo. And then ito yung kanina, yung brand. So, ko-compare natin yung kapal. Pieco Cobra. Pieco Cobra ibang brand. Tingnan nyo. Kumpara sa ibang brand. Two times ang kapal niya sa ibang brand. Ayan o. Ayan. So, kita nyo mga kabiker, yan yung patunay na ang Pieco Cobra ay quality. And then, ang huli kong ipapakita ko sa inyo, yung hardness, yung tigas ng Pieco Cobra tire. So, panoorin nyo itong simpleng video ito. So, yun mga kabiker, at uh, binisit nga tayo ng isa sa mga manager ng A G P Corporation. Ayan, ang Pieco Cobra, para i-review itong product na to. So, nakita nyo naman kung gaano kakapal yung gulong, and then yung uh, features niya, nakita nyo. And then, ang kagandahan niyan mga kabiker, kaya ang nilalayon ng Pieco Cobra tire na ito para sa road safety natin, no? So, kung para sa akin na laging bumabiyahe at na long drive, mas okay na tong Pieco Cobra, no? Kung ikukumpara natin to sa mga sikat na branded na gulong, hindi siya nagkakalayo, no? And then nakita naman natin yung thickness niya. Ayan, ginamitan siya ng durometer. Kita natin yung ng gulong ng Pieco Cobra. So sa video ito, hindi ko kayo ini-encourage o pinipilit para bilhin tong product na to. Pero kung makikita niyo sa review natin, to see is to believe, no? Kasi minsan ang mga tao ngayon, gusto nila makita muna nila bago sila maniwala. So ipinakita natin, kinat natin, and then nakita naman nyo yung kapal, then doon pa lang masasatisfied kayo. So yun lang mga kabiker, on behalf of A G P Corporation, maraming maraming salamat sa pagtitiwala. So from Chris Custom Channel, maraming maraming salamat po and God bless.